Guys, dito ako sa Dali. Bibili ako ng, ano ba to? Tortilla wrap. Okay. Siyempre, tinapay ni Kulit dito. May I see? May I check this one? Ubos na naman kasi yung tinapay ni Kulitay dun.
Ay, nag-jogging siya.
Tingnan natin.
Naalis kami pag 5:30.
Ah.
Ay.
Kailangan.
Ayoko ng doll.
Tumatanda na.
Check natin yung ano, expiry.
Ay, yung kumari mo lang naman ayaw mag-jogging eh.
Diba jogging ang gusto nun?
Expiry.
Hindi natin kaya yung jogging no.
October, ano na ba yun? October, ano na ba yun? 27 na nga ito. Bukas din, ubos na rin ito. October 27. Ito. Classic white bread. 85, expensive. Ito. Ginger. Walkers. Ano to guys? Inumin? Wala na. Pero hindi ako inumin. Hindi ako mahilig sa mga ganyan-ganyan. Kape-kape na yan. Gusto ko magkape, titimpla ako ng kape ko dun sa bahay. Hindi daw ako dun sa kape-kape dyan sa labas. Never kong ginawa yan. Depende na lang pag ako ini-invite sa kape. Magkape sa ano, sa labas. Yun. Makakakape ako sa labas. Pero yung ako mismo ang pupunta at magkakape dun sa mamahaling kapehan ay wag na lang. Hindi sa hindi ko afford. Ayaw ko lang maggastos ng ganun pagka sariling bulsa ko. <laughs> Kaya may chocolate dito. Pero ayaw ko yung ibilis ni Kulit kaya baka masira na naman yung kanyang lalamunan. Bibili pala ako ng tissue. Wala na akong tissue sa bahay. Ubos na naman. Ayaw ko na kumain ng mga ganito. Kakasira ng katawan.
Ano?
Ang sarap siya, kaso ayoko na nga.
Wala nga daw papalit sa kanya.
Bibili nga ulit ako kasi ano. Alam nyo na. Maubusan tayo.
Okay lang, basta yung sahod ko.
Bili tayo. Ang hirap kasi mag ano ng vegetable oil. Wala yung isa kong binibili.
Pero, laking
Magkano yung farm?
Basta hindi mo siya makakasama. Hindi naman kami pwede magsama.
Fry Master.
Hindi kami pwede magsama.
Siya, i-post ko.
Ito na lang.
Baka.
Okay na to.
Hindi, gusto ko mag-promote siya para maraming malaman niya yung
Dito tayo. Hanggang aga nasa Alfamart ako. Wala akong <laughs> hindi ako nakakuha. Teka, teka. Teka, ilagay ko na lang dito sa supot ko. Wait, wait, wait. May supot pala ako dito ang dala. Wait lang. Wait lang. Okay. Para hindi ako mahirapan. Ilagay ko dito. Bili ako ng ano, kulit na kulit na margarine. Ito naman si margarine. Okay na to. Bye guys.